Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Thank you.
Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Merry Christmas. Happy New Year.
Ninong.
Kasi nakatuto.
Ngayon, mga pare, sabay na lang.
Ayan.
Invite na ulit sila.
Oh, okay.
Hello sa lahat ng mga nanonood dyan ngayon. Magandang, magandang, magandang araw sa inyong lahat. Kung naghahanap po kayo ng mga gadget na mumurahin, mga smart TV na mumurahin, tapos sandamakmak ang freebies, nandito lang yan sa bodega ni Ninong, located at New Public Market ng Taytay Rizal, Block 1, stall number 32.
So ilang piso na po ang bodega ni Ninong po, madam?
Meron po tayong branch 2 po ng bodega ni Ninong. Dito lang din po yan sa ground floor po ng Taytay Rizal. Diyan lang po, malapit lang.
O, doon sa gitna, no?
Yes.
So nagpalabas na talaga.
Meron din kayo, Ha, maliban sa mga gadget, meron din kayo mga smart TV.
Yes, mga laptop, Yes.
Bluetooth speaker.
At naghahanap ng mansanas, meron apple, ha?
Ay, apple din.
Oo, yung mansanas.
Kala ko yung mansanas na prutas.
Okay.
Ayan.
Gadget na mansanas.
Oh, so, Salamat.
Salamat, salamat.
Bago tayo magwakas, babatiin natin ang Merry Christmas at Manigong Bagong
Taon.
Taon.
Alam niyo na, ma'am, ito na lang yung hinahanap namin.
<laughs>
Ni Ninong.
Yan, talaga mga isa talagang.
Sabihin natin kay Ninong.
Ayun.
Oh, talagang buhay na buhay naman ang video ko talaga pag si Ma'am Pai lang nakikita sa video ko. <laughs> Ayan, so Merry Christmas po. So Merry Christmas. So buhay na buhay naman video ko talaga pag si Ma'am Paila. Ayan.
Papansin TV, Tony Vlogs, Lakay Adventure, Balyoso.
Anthony Vlog. Elmo Balyoso Vlog.
Yeah.
Thank you so much.
Okay, tuloy, tuloy.
Follow po Bodega ni Ninong.
Yeah.
Ayan, salamat. Magandang magandang umaga mga guys. So, welcome back sa YouTube channel mga guys. So, nandito naman tayo sa ano, sa Taytay Rizal mga guys. So dito yung Taytay Rizal mga guys. So magkasama na kami sa team Solid Team Vlogger Burautan dito sa Taytay Rizal para mag-update tayo sa mga about ng mga iba't ibang mga ano dito ni Bodega ni Ninong. O yan. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So mga guys, nandito naman kami para mag-update kami dito sa mga murang bilihan sa mga gadget dito sa mga bodega ni Ninong. So update natin mga tinda niya kung anong naiba naman sa mga bagong mga pakulo ni Boss Ninong. Samahan niyo ako mga guys. So shoutout sa lahat sa mga subscriber natin, sa mga lalo-lalo na po sa mga OFW from Canada. Shoutout po sa inyong lahat. So sa Shoutout po ng mga from Jeddah, from Saudi Arabia. Shoutout po sa mga kapwa natin ka-vlogger dyan sa mga Saudi Arabia. So maraming salamat po sa inyong lahat sa tumatangkilik sa ating YouTube channel. So mga samahan nyo ako para update tayo sa mga iba-ibang mga gadget dito sa bodega ninyo. Dito sa Taytay Rizal. So let's go! Hello, morning po. Hi po, morning po. Hello, morning. Oh, saan po? Ito, good morning po, Ninong. Morning. Ayan, nandito naman tayo. Masaya naman tayo ng araw ng linggo tayo mga guys. Shout out, nandito na tayo.
Sabay-sabay tayo bumati ng manibagong bagong taong kay Ninong.
Ayan. Yun.
Mula kay Papansin TV, nandito po kami.
Ayan, solid.
Pinapaligaya nyo yung mga customer. Nakikilala nyo na si Ninong.
Oh, ayan.
Ngayon, napapanood nyo siya sa TV kay Jessica Soho.
So, <laughs> yes, Ninong ha.
Yan na po si Ninong.
Ayan, si Ninong.
Ninong, lalong-lalo na yung mga taga-subaybay pag nagla-live ka, lalong-lalo naman sir, sa live mo, ano na masasabi sa mga subscriber mo at mga nagsishare?
Maraming maraming salamat sa lahat.
Yan, yan, yan. Baba mo yung cellphone.
Tipid naman ni Ninong. Ah, o, sabi ko, tipid naman sumagot. Teka. Ha? Yun lang, yun lang.
Maraming maraming salamat. Tapos abangan nilang lagi namin pagla-live.
Okay.
Ang tuwing live nyo, tuwing anong araw?
Basta ang live namin Monday to Friday.
Monday to Friday.
Monday to Friday.
Oh, yan po ha.
Hindi
Oh, ayan, so mga
Yan.
na kasi kaya ngayong December eh.
guys.
Ay, alam naman namin yan. Naintindihan namin. Ganun pa man ha.
Oh, ayan, so mga guys, so nandito.
Ay, ito po si Ninong ha. Ang Ninong po, dalawa na po. May branch 1, branch 2.
Oh, dalawang branch na.
Oy, makinig ho tayo. Ang Ninong, mayroong branch 1 at branch 2.
<laughs> Ano? Oh, ayan, so.
Para lalong tayong maligaya, bigyan natin ng palakpakan si Ninong para tayo mabigyan ng discount.
Yay! Yes! Oh, ayan, nagbibigay. So, dito po mga guys, so magbibigay.
Yan po. Ninong, ito. Isa pa ulit yung masugid na palakpak kay Ninong.
Magbibigay ng disc. Oh, yay!
Maligayang bagong taon.
Yan ang abangan natin sa mga customer.
Saan ba matatagpuan ang bodega ni Ninong?
Ay, Rizal.
Saan ba, Ninong?
Ha?
Sa Taytay lang.
Anong taytay?
Oh, sa Taytay lang.
Yung exact address.
Yung public market sa baba.
Oh, sa baba lang.
Sa baba lang. Huwag nang tatawid.
Baba.
Dito lang yan.
Palig na tao.
Okay,
Oh,
Oh, wag niyo nang
maraming maraming.
oh, yan, nagkagulo, nagkagulo.
hanapin pa yung iba. Dito na kayo sa bodega ni Ninong.
Nanonood siya talaga, ha?
Dito sa
Nanonood
Oh, yan.
Taytay New Public
subscriber.
Oh, dito lang, pila-pila lang kayo.
Market.
Ay,
Oh, pila lang po
Punta kayo dito, guys.
nagpapalo.
mga guys.
Okay, thank you.
So dito talagang ano, pinagkaguluhan po natin si ano, Ninong, no.
Ninong, Ninong, sana all may uniform din kami.
Sir.
<laughs> Uy, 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 nandyan, uy.
<laughs> Kasi po.
Yung size, uy, meron, meron. Ay, meron. Meron.
<laughs>
Order sana ako.
Ay, alam ko naman. Pero ganun pa man, nandun ka pa rin naman.
Busy, no? Ayan.
Mula nung ano, pumasok ka December, sobrang
Ganda ng uniform. Ay, alam naman, kita mo naman, ha.
wala na oras.
Oh, sige po, salamat po.
Alam ko, naintindihan ko.
Okay.
Alauna na kami nag-uwi.
Alam ko,
Tapos 5:30.
Ayan, so mga guys, so nandito na naman tayo sa kay Bodega ni Ninong, no?
lalo na pag nagla-live ka. O, alam ko nga, parang kulang ka.
So, Merry Christmas po sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga lalo-lalo na sa mga ating mga viewers.
Sige, pahinga ka muna, Ninong, ha. Ganun pa man, binabati ko kayo ng maligayang bagong taon. Welcome 2025. Sana ho, luwagan pa ito. Maghanap pa tayo ng okasyon na
May request, no? <laughs> So, oo, talagang,
Dalawa. Bali, dalawang pwesto. Pag-isay na lang, no?
Puno rito, puno sa kabila. Saan pa kayo makakahanap ng ganyan?
oh, yan, talagang siksikan talaga.
Maraming salamat.
Talagang dinadayo talaga dito po ang dinudumo pa
Hindi dinadayo, dinudumog.
Yun.
talaga.
Iba yung dinadayo.
<laughs> Yun talaga.
Hindi lang dinadayo at dinudumog pa.
Okay. Parang nasa Burautan na rin tayo dito, no?
Ha?
Oo.
Nandiyan lang yan.
Nandyan lang. Iniikot na na yung pwesto mo, Ninong, eh.
Nandoon sila.
Para hindi kami mag...
Baka hindi kami kumasya rito pag nagsabay-sabay.
Ha. Yan, dito sa mga...
Si Ganggang talaga, okay ha? Dito naman kami ha. Iiwanan ka namin, Ninong.
Ayan, dun. Dito tayo sa ano. Saan naman? Alright, so mga guys, so nandito naman tayo. Galing tayo doon sa pangalawang pwesto ng bodega ni Ninong, no? So, dito naman tayo sa... Ito po yung pinakauna ng pwesto ni bodega ni Ninong. Oh, so, ang dami pa rin mga guys. Talagang napaka...
Oh, tamas-tambak dito ah.
Talagang... Ang lupit. Mas lalong sumisiksik talaga. Lalo dito dinodumog ba guys. Talagang...
Ito talaga, ito po yung bodega ni Ninong ha.
Ayan na. Ito po yung unang branch ng bodega ni Ninong mga guys. So, nandito naman tayo.
Magandang magandang umaga po ha. Bumabati po sa inyo ng manigong bagong taon.
Merry Christmas po sa lahat.
Mula rito sa Himpapawid, Papansin TV. Napakarami po kami.
Yan.
Lakay Adventure, Tony Vlog.
Tony Vlog. Yan, so nandito naman tayo. Talagang ano.
Ito, hindi na namin kaya i-flex yung mga ano nito ha.
Kulang-kulang pa lang.
Dito naman, libreng bumati, libreng mag-shout out.
Pwede rito.
Oh, libre ha.
Dito lang sa bodega ni Ninong.
Walang bayad po rito. Dito lang po ito ha. Kumusta naman kayo? Ate, Nay, saan galing kayo? Saan ang galing pa?
Yan po.
Sige na.
Talagang dinudumog ang pwesto ni Ninong.
Cavite pa.
Cavite pa talaga.
Biruin mo, Cavite pa.
Ayan, oh.
Kayo naman kuya, saan galing pa? Batangas, Batangas.
Oh, Batangas pa.
Aba, ari ay, abay Batangas pa.
Talagang dami.
Talagang dumarayo.
Ang layo na narating talaga ni Ninong, ah.
Pag Batangas, mambabarik eh.
Oh, yan. <laughs>
Ayun, mambabarik. Bumili kami ng apat na TV.
Oh, yan.
Apat na TV. Kung nasisikipan ka rito, meron din doon Ninong sa kabila.
Yan. Mayroon pa doon sa gitna, mayroon din tayo.
Nga, doon kami bumili. Ah, doon kayo bumili. Yan po.
Oh my God talaga.
Talaga naman.
Ang laki na talagang na-develop talagang todo na talaga si Ninong.
Congratulations, Ninong.
Oh, good morning po sa inyo lahat.
Sa dami ng tao.
Good morning.
Kasamahan din nila pala yan.
Oh, good morning. Yan po, yan, nandito tayo.
Lahat ang dami. Sabi ni Ninong, kahit hindi nyo na raw ipakita, i-flex. Basta yung mga tao lang.
Oo, sa tao, yan mga guys, talagang nilulusob talaga mga guys dito, talagang ano na mga guys.
Hindi na talaga. Ito po ha, baka sasabihin nyo magbago kayo. Ibang bodega na ni Ninong ko ito ha.
Sa unang branch to, itong pinakaunang branch po ng bodega ni Ninong mga guys.
Ito yung branch ito. Hi!
So, dalawa bali tatlo ng pwesto na.
Ito yung mga ano nila, mga TV.
Yan, dito.
Ah, bagong taon.
Oh, yan.
Welcome. Si Ate Kayla ba yan?
Ay!
Naku, ma'am, ay pagod na.
Andito pala yung idol natin, hindi natin napapansin, hindi mo kami binabate.
Sandali, sandali, sandali. Ay, halika rito para sabay-sabay, sabay-sabay tayo.
Good morning po. Good morning po kay Ma'am Paila po. So good morning, Merry Christmas.
Galing Hong Kong yan. Oo.
Iyon, talagang akala mo hindi ka namin makikita, ha?
Alam mo. Kamboteng, Kamboteng, dito ka.
Oh, ayan.
Para isang ano, dito ka.
Akala mo nagtatago ka pa, ha?
Dito.
Akala mo hindi mo kami mapapansin, ha?
Hindi ako nagtatago,
Wala, talagang busy lang.
Alam mo nakatutok, ilang video siya nakatutok, alam
nagsusulat lang.
Ay, ngayon ma'am, para isang sabay-sabay na lang,
talaga. Ayan.
Okay.
invite nyo ulit sila.
<laughs> Okay.
Ayan.
Hello sa lahat ng mga nanonood dyan ngayon. Magandang, magandang, magandang araw sa inyong lahat. Kung naghahanap po kayo ng mga gadget na mumurahin, mga smart TV na mumurahin, tapos sandamakmak ang freebies, nandito lang yan sa bodega ni Ninong, located at New Public Market ng Taytay Rizal, Block 1, stall number 32.
Aba?
So ilang piece na po ang bodega ni Ninong po, madam?
Okay, mayroon po tayong branch 2 po ng bodega ni Ninong. Dito lang din po yan sa ground floor po ng Taytay Rizal. Diyan lang po, malapit lang.
O, doon sa gitna, no?
Yes, sir.
So nagpalabas na talaga.
Meron din kayo ha, maliban sa mga gadget, meron din kayo mga smart TV,
Yes, mga laptop,
Bluetooth speaker.
speaker.
speaker, yes.
At naghahanap ng mansanas, meron apple ha.
Mayroon din ah.
Ay, apple din.
Yun, yung
<laughs> So,
Kala ko yung mansanas na prutas.
mansanas.
oh, yan.
Okay, ganun pa man.
Gadget na mansanas.
Okay.
Oh, so,
Ayan, salamat, salamat.
Ma'am.
salamat.
Siyempre, bago tayo magwakas, babatiin natin ng Merry Christmas at manigong
Oh, yan.
Bagong taon.
bagong taon.
Bagong taon. So, yung mga
Alam niyo na ma'am, ito na lang yung hinahanap namin.
ano, <laughs> yan, talaga mga isa talagang,
Bodega ni Ninong. Wala daw po.
Sabihin natin kay Ninong.
oh, yan.
Ayun, okay, sige.
Oh, talagang buhay na buhay naman ang video ko talaga pag si Ma'am Paila ang nakikita sa video ko.
Huwag na natin istorbohin. Kita mo naman yung tao.
<laughs> Ayan, so Merry
Ma'am, thank you, thank you.
Thank you so much.
Christmas po. So Merry
Tuloy-tuloy
Thank you so much.
Christmas.
Merry
lang kami, ma'am.
So buhay na buhay naman ang video ko talaga pag si Ma'am Paila.
Christmas.
Like, share, and subscribe.
Ayan.
Papansin TV, Tony VLOGS, Lakay
Anthony Vlog.
Lakay.
Adventure, Elmo Balyoso,
Elmo Balyoso Vlog.
Kaboting Yeah.
Kabuting Vlogs. Thank you so much.
<laughs>
Okay, tuloy-tuloy.
Pa-follow po Bodega ni Ninong.
Ayan, salamat.
Yeah.
So ayan, so mga guys, so oh, ayan.
Salamat sa time, mga
Okay.
Yan sa mga guys, hindi na tayo makapagpasok doon sa bawat isa.
Yan. Wala na, hindi na natin na-break.
Isa-isahin natin mga items, no.
Ganun pa man.
So laking bagay na na-invite natin kay Ma'am Paila po sa ating
Ayun na. Pansin TV. Okay lang kayo. Dahan-dahan
Thank you so
vlog, no.
lang kayo.
much. Thank you po.
So maraming salamat po.
Siyempre, huwag na kayong mahiya.
Maraming maraming salamat.
Nandito na. Pagkakataon nyo na ito.
Ikaw, shoutout ka naman. Shoutout ka, shoutout. Hello. Oh, kasi wala nang kanang kamay niyan eh, Ma'am Paila eh.
Ito yung Papansin TV.
Ayan, so oo.
Paila, no? Siya nung ano, no?
Siyempre.
Ah, pasok lang kayo rito, pasok.
Yan naman yung number one, pangalawang kanang kamay ni Ma'am Paila. Pag wala si Ma'am Paila, yan si ano naman.
Batang
Alright, so yan mga guys, talagang lalong sumisikip.
ay, medyo malapit. Parang nahuli. Siguro mahirap balik.
Oh. So sa sunod na taon, ano pang ma-develop sa mga pwesto ni Ninong mo?
Malay mo, di ba?
Sana mapagkuha pa ng mas lumaki pa, no?
Mas lumaki pa.
Ayan, so tatlong branch na po yung pwesto ni Ninong dito sa Taytay Rizal po mga guys. So talagang dinagsa talaga ng mga tao.
Ang laki ng... Ma'am, may tanong lang tayo kung ilang buwan na po tayo mula nag-umpisa ang bodega ni Ninong po.
Dinudumog.
Nag-open po tayo nung June 1.
June 1, so
June 1.
Yes, magwa 1 year pa lang.
nakailang magwa 1 year
Ah, 1
Yes,
po.
year pa lang, no?
sir.
So isipin mo gaano siya kilala na sa lahat ng mga, hindi lang sa mga YouTube at saka mga Facebook page.
Oo. Facebook, no?
Oh, so talagang ano, na ano na siya sa ano, sa TV mga guys, sa napapanood mo ba 'yon?
1 year eh. Oo, sa
Yes.
Oh, 'di ba? Oh, 'yun.
KMJS nga pala, no?
So ano na siyang kilala sa mga 1 year pa lang.
Oo. Sa 1 year pa lang, kilalang kilala na, no?
Oh, dami na, ang laki ng pag-approve talaga ni Bodega ni Ninong.
Oo, ang laki ng pagbabago.
So, ilang branch na yung pwesto, ma'am?
Ah?
Mga ilang branch na po ang branch ni Ninong?
Meron na tayong second branch po. Dito po sa malapit lang din.
Baliw ako plastic.
Yes.
Malapit lang dito.
Doon lang po sa, basta dito lang sa New Public Market.
Nawe.
So, yan mga, so nakadalawang branch na po tayo dito sa, may branch na rin siya sa, dito lang sa, Taytay Rizal pa rin, hindi dito lang sa baba.
Oo, New Public Market, no?
Oh, okay.
Taytay Rizal.
Yan mga guys, talagang.
Kailangan na, kunan ko nga, tanong ko nga yung
So yan mga guys, so hindi na tayo magano makapasok sa loob, no? So gawa nga yung talagang nagsiksikan ng mga customer ni Ninong dito sa bodega ni Ninong na po mga guys, talagang ano. Ayan, nakita mo naman kung gaano kalamdaming ng tao.
Yung Vista tab.
So sa mga isang unit lang po dito mga guys.
Paglagay ng Google. Sa Vista. Madali lang yung Vista. Wag lang yung ibang tablet. Oh, yun nga. Yan mismo. Vista Tab 30. Maganda yan. 5-5 lang. Hindi nga. Ang ano, nahirapan kami mag... Pwede natin lagyan dito kung gusto mo.
tapos di pala naka-on.
Oo.
Putang tiningunga, no?
Ano ba yun? Download pa?
Bakit kanina?
Meron na siyang Play Store.
Yung huli.
Saan galing pa kayo, ma'am?
Dito po, sa Taytay.
Ah, taga rito lang po kayo. Oh, yan. So ano pong nabili po natin, ma'am? Ah, so, tablet to, tablet no sa mga bata, no? Yun, nabili. So nabili ng napakamura mga tablet dito mga guys sa mga bodega ni Ninong po mga guys.
Galing pang Rosario, Cavite, guys. Yung mga dumadayo rito, may taga Batangas pa. Tayo, tingnan nga natin. Shout out talaga yung idol natin.
Baby, excuse lang, baby. Diyan! Ubiyan ko dyan ah! Pangutang na yan.
Ito ka ba kita?
Di papasok pa.
300. Mga Smart 9 ka na. Ay, pahingi ako ng 54 Smart 9.
Ay, ko na ka?
Ah, sinora na, sinora ang video eh.
So, oo. So, balik na naman tayo rito dito sa pangalawang pwesto ni Ninong, no, sa branch ng bodega ni Ninong po mga guys. Tayo. Yan, dito napakadami pa rin ng tao mga guys. So ito po yung pangalawang pwesto po ni bodega ni Ninong po mga guys. Yan. Yan, dito po sa bodega ni Ninong pa rin mga guys. Talagang di ang kinukuyog dito yung mga santente, pinagkaguluhan talagang pito kay saan ang pwesto ni Bodega ni Ninong mga guys. So ito yung pangalawang pwesto ni Bodega ni Ninong mga guys, napakasulit talaga. Talagang inaano pa ng tinitikilik ng mga customer o mga tao dito mga guys, napakadaming mga sigpuntahan dito. Dahil napakamura mga gadget po dito, mga appliances mga guys. So hindi lang mga cellphone ang napakamura dito, kundi mga appliances din mga isang dami na makakabili ka ng kumpara mo sa mga ibang marketan. Oo.
Hoy, ano? Kaya. Ito tapos na. Mo yung tira.
Chat niya lang yung previous mo sa akin.
Ano yan? Madam, mamili ka na ng mystery box mo, madam.
Sige na, babay na, babay na. Ano, Jela? Bibili din ako.
Ano yan, madam? Ayun na yung tunay.
Kano yung tatlo?
Mamili ka na ng
Diyan yung mami sige na, bye-bye.
Yan, so mga guys, so dito tayo talagang...
Ito yung case niya. Headset and charger. Tapos ayan siya. Ang ganda. Lalo na tong Poco si 7 magkano niya to? Kaya madam. Kaso dala. Mga cellphone pa sobra yung madam. Ganda oh, kumakain. Hindi mo makaya. Ito okay na to, madam.
Saan galing pa kayo, ma'am?
Singabo, singabo.
Saan bang galing?
Ano pa? Tondo.
Taga Muñoz po kayo?
Tondo.
Ah, Tondo.
Manila.
So napakalayo, no? Taga Tondo, talagang dumadayo talaga sila para makapag-avail ng mga ano, mga TV, makakabili sila ng mga appliance po dito mga guys. TV na bilib po nila ni ma'am, no? From Tondo pa sila mga guys. Oh. Talagang dumadayo sa bodega po ni Ninong dito sa Taytay Rizal mga guys. Alright.
Pakita ko na lang kuya yung natin kuya, kung sakali magka-barya kuya, ayan lang kuya papakita niyo sa amin ha. Kuha niyo ng Xerox na 10 piraso. Baka mawala eh.
Yan, dami na bili ma'am ah. Saan pa galing niyo, ma'am?
4,000.
<laughs> Merry Christmas po sa inyo. Happy New Year ah. Binabalikan pa talaga. Mayroon siyang nakalimutan mga guys. Ano. Talagang binabalikan pa nila yung mga guys. Talagang may naroon sila nakalimutan po sa mga hindi pa nila nabili. Pahabol, pahabol. So dito po sa mga items po, mga iba't ibang mga appliances at hindi lang mga cellphone pong mayroon dito mga guys. Dito sa bodega ni Ninong. Sa ito pong pangalawa ng bodega ni Ninong mga guys. Napakaganda at nadami ito pong mga iba't ibang mga napakamura. Shoutout mo na naman si Tony Vlog at saka pa-subscribe. Huwag na kayo mayo. Ayan.
Pamilya ko sa gubat.
Oh, yun! Shoutout po sa inyo. Maring Merry Christmas, Happy New Year.
Igorot ka dyan.
Oh, yun! Yun yung dapat. Oh, Gubat. So, shoutout po taga Gubat, ha? <laughs> Mga taga Gubat, shoutout po. O, sa lahat <laughs> ng mga customer dito, shoutout po sa inyo lahat. Merry Christmas.
Oo, tama.
Ah.
Merry Christmas.
Yung kahit hindi maganda, kahit shoutout din.
Oo. Oo, siyempre.
Eh, lalo na yung maganda.
Oo, eh, mag-shoutout na tayo lahat.
Ayan. Ay, katulad ni ma'am na bumalik. May nakalimutan pa na bilhin.
Hindi, bibili pa ng isa nga eh.
Oo. Saan ba nakatutok camera mo?
Ano?
Maghanap ng maganda.
Oh.
Eh, siyempre, eh, si Tony Vlog. Yan. Hello, yan yung maganda, yung pambuhay ng video ko.
Oh, yan, ito.
Oh.
Yan.
Pambuhay ng video dito, walang mas ano.
Oh, yan, oh.
Ay, pamlaban, no?
Oo.
Pambatang. Oh, baka may shoutout naman dyan. Shoutout naman dyan.
Shout out yan, shout out.
Yung crew nat.
Shout out kay Panikal ko din.
Ma'am, baka mayroon kayo shoutout po sa dyan. Halos sa kamera, sa inyo ng kamera dyan, ma'am. Oh. <laughs> Ayan.
Ah, taga Samar.
Tacloban. Sino may taga Tacloban sa ating vlogger dyan? Ba? Mayroon pa kayo nakalimutan?
Bibili nga daw pang...
Oh, Merry Christmas po sa inyo, ha?
Ay, shout out yan, ha.
<laughs> Yeah! Yeah! Yan, Merry Christmas.
Ah, yan, guys. Tapos na, baka
Oh, Merry Christmas po sa ano dito sa bodega ni Ninong pa rin ulit mga guys.